At least may duha daw ka nga mak- makapasyal ka duha.
So mauna ni no, nigawas na mi gikan sa barge, paingon na mi mag-travel na mi paingon sa Aloro.
Naa man ay kuan te, naa man ay sila di asa ka asa ka.
So mauna ni nga nga taas og i-travel gyud.
No, ayaw gud pag kuan te kay madala ka kay ma dala ka sa unahan.
Grabe ang biyahe namo guys, siguro nagbiyahe mi ambot oy wa naman ko wa naman ko kahinumdum ato nga kuan kung unsa mi ka oras ato, kung pila kami ka oras nagbiyahe, pero taas-taas gyud guys, I promise. Kay nagikan man mi no mga kuan na mga alauna man siguro mi oy, basta niabot mi dito hapon-hapon naman to. Basta tanawang biyahe namo guys. So paingon na sa Aloro. Sus, kay nakaingon man jud ko nga modretso na ang among bus paingon sa kuan ba dito sa resort, di man diay oy. Muhunong pa di dapit oh nga kanang ambot unsa ni nga lugar ni nga magsakay pa di mig bao-bao ani di ay tricycle kanang tricycle ba nya. Kaning kani nga time nga nag nagunahuna pa mi musakay musakay ba mi o magbaktas na lang ko tag two hundred tag one fifty gyud siya guys. Nya nahangyo naman siya one twenty-five na lang kay daghan man mi. Sus, abi man ako diretso na town oy. Pwede pa ning hinang U I diri guys. Kung unsa man maglakaw na lang mi o magbawbao na lang, naka-decide mi mag magbawbao na lang gyud guys. Kapoy kay lakaw no. Sus, buang na.
Oh my God! Wow!
Naka-decide na in town mi guys nga mag tricycle lang or magbaba, magbawbao na lang kay hoy magbaktas mi maabtan mi isa ka semana kalayo ato. Bitaw guys, oy joke ra ba ya oy. Di pa mi magbaktas in town kalayo ta, kalayo taon ato baktason namo di pa siguro no. Mao to nag mao to nag kanangita mi kanang kanang barato-barato lang ba so anjo wa man jud barato taon guys oy one fifty na hangyo taon namo one twenty-five na lang. May na lang pod oy ang twenty-five no. Ah, wala gyud pahangyo ang driver guys ay one twenty-five gyud. Pero pag adto bitaw namo guys dito sa katong pag-travel na no, so sa kaingon jud ko kulang pa man ang one fifty gyud ba i kuan ba kanang ipamasahe kay sus ang dalan guys, lubak-lubak gyud guys. Tan-awan ninyo ang dalan kay okay lagi pag adto sa Aloro Beach Resort, pero ang pag ang imuhang ang imong agianan guys kanang kaingon jud ko hala oy mo ni mang baktason maabtan mig isa ka tuig. Bitaw guys oy lisod gyud kay magbakuan dito ba kanang ang agianan lisod jud siya kay na makahadlok jud. Pero worth it ra gyapon, pero kaingon jud ko ang one fifty kulang pa jud to among gibayaran nga one twenty-five ba kay dapat one fifty gyud ay guys. Uh, medyo na konsensya jud ko sa atong driver ba nga sus luya sa driver ay gihangyo na mag one twenty-five. Mao to nga kay mga tihik man kaayo. So wa tay mahimo guys, mao na gyud na. Kay napa, napa may entrance nga bayaran. So mga inana gyud na nga magtinihik gyud ta gamay. So magchika-chika sa ami gamay diri guys. Samtang nami sa tricycle. Ipatan-aw na ko sa inyo guys kung unsa gyud kalisod ang dalan paingon sa Aloro Beach Resort. Kay pataas, pababa, pataas, pababa. Murag spaghetti gyud guys. Wa joy karain sa spaghetti. Sus may lang spaghetti no kay smooth no kanang I mean kanang pero tan-awan niyo kanang okay pa na karon na dalan kana siya. Pero pag abot dito sa kuan guys, pag abot na dito sa kana ganing medyo lubak-lubak na kay naman gyud bag-ong uh, new construction ba nga gihimo dito. So medyo kuan jud kanang Inana ba nga ni mga yuta-yuta, ana ba, basta mao na to. Oh, kana guys.
Ah, stress na lang kay mga tutog.
Nag-enjoy enjoy pa chika-chika diha no, kay may na lang ang driver dili ma-boring ba.
Kita mga fresh. Wala wala ta mga freshness.
Na kay among kani ang duha ka kauban nako nasa front seat, grabe katabian pud oy.
Dili lang kay kunyari.
Mao na siya guys.
Para para mawala ang kuwan ba?
Enjoy man, enjoy gyud, grabe ka enjoy oh. Kaning driver guys, diha man ta ko sa front seat. Pero ana siya guys nga, ah, dili pwede daw kuno, di daw kuno. Hala kay ay ang mga chicks di ay ang pagtuon sa front seat di ay. Ah, okay. Ana pud ko. So, mao na guys, tanawang dalan, tanawang dalan no. Agoy, tanawang dalan guys, tanawang dalan ah. Lubak-lubak jud siya. Man may lagi guys kanang kanang straight lang nga dalan, dili di ra ba gyud. Diring dapita guys, kanang gipahunong mi gamay na mga murag na mga unsa mga mga tao diha nga pabayron mig kanang kuan ba, environmental fee.
Environmental? So gipahunong mi guys kay mag magbayad mi sa among kuan. <laughs> Environmental
So fifty pesos ang environmental fee.
Di ba
Lahi po tong entrance mismo sa Aloro nga fifty pesos din. Wala ko siya naapil sa listahan ato una na kong kuan ba, una na kong video. So mao na guys, na jud mga environmental fee.
Pagpasok.
So during dapita guys, hapit na mi maabot sa among destinasyon sa Aloro Beach Resort. Kana o na mga na mga karatula karatula. Basta maabot tanawang dalan guys, o di ba? O pa, pababa gyud na siya guys. Makita niyo burag kuan lang, burag uh, straight lang, pero pababa gyud na siya, as in pababa gyud na siya. Mahadlok ba no, musigirit mi ba? Pero hap oh yan guys, hapit na mi maabot guys. Abot na mi diri guys. So makita niyo na, o di ba? Abot na mi. Welcome to Aloro Beach Resort. Mao na ni siya guys. Abot na mi. Bye.